Kakatapos lang ng pinakamalaking ehersisyong militar ng Brasil sa hangganan ng Venezuela, kasama ang libu-libong sundalo, tangke ng digmaan at long-range na missile. Nangyayari ito sa tensyong sitwasyon habang minumobilisa ng Venezuela ang puwersang militar bilang tugon sa Estados Unidos. Habang lumilipad ang limang eroplanong pandigma ng Amerika sa baybayin ng Venezuela at nagrereklamo ang Cuba ng banta sa rehiyon, sinabi ng ministro ng depensa ng Brasil na ito'y pagsasanay laban sa ilegal na pagmimina, land grabbing at panloob na banta sa Amazon. Kaya,
Ito ay isang pagsasanay para mas lalo pa nating mapabuti at mapahusay ang ating trabaho para ipagtanggol ang bansang ito.
bakit kailangan magpadala ng maraming sundalo, tangke at pinakamalakas na missile system sa Timog Amerika? Diyan mismo sa hangganan ng Venezuela. Ang digmaan laban sa Estados Unidos at higit sa lahat, ano ba talaga ang nangyayari sa hangganang iyon na kakaunti lang ang nagpapaliwanag? Simulan natin sa mga katotohanan. Noong ikatatlo ng Oktubre nagsagawa ng pagpapakita ng lakas ang sandatahang lakas ng Brasil sa Boa Vista, kabisera ng Roraima. Pinagsama ng Operasyon Atlas ang halos sampung libo sundalo mula sa hukbong dagat, katihan at himpapawid. Opisyal, ito ang pinakamalaking ehersisyong militar na isinagawa sa Brasil. Ang operasyon ay umabot sa apat na estado sa Amazon: Roraima, Amazonas, Paraná at Amapá. Pero ang huling yugto ay nagaganap mismo sa Roraima na may mga aksyon na nakatuon sa Boa Vista at sa lungsod ng Bonfim na nasa mismong hangganan. At dito natin pinagdugtong ang isang piraso ng palaisipan na ito. Hindi ito biglaang naplano lang kagabi. Nagsimula ang pagpaplano noong Pebrero ng dalawang libo at dalawampu't apat at may napakakongkretong dahilan para dito. Sa pagitan ng pagtatapos ng dalawang libo at dalawampu't tatlo at simula ng dalawang libo at dalawampu't apat, nagbanta ang Venezuela ng militar sa Guyana dahil sa alitan sa teritoryo ng Essequibo. Umabot sa kritikal na antas ang tensyon at kumilos ang Brasil. Nagpadala sila ng dalawampu't walong armored vehicles para palakasin ang depensa sa Roraima. Sa ganitong paraan, ang Operasyon Atlas ay ang natural at planadong pagpapatuloy ng pagpapalakas na ito ng estratehiya. Samantala, sa kabilang panig ng hangganan, inihayag ng Venezuela ang sarili nilang mga ehersisyong militar. Ipinatawag ni Pangulong Nicolas Maduro ang pambansang sandatahang lakas ng Bolivariano at ang milisyang Bolivariano para sa isang ehersisyo noong ikaapat ng Oktubre. Ngunit kakaiba ang ehersisyong ito ng Venezuela.
Inilarawan ito bilang organizational at para sa verification. Hindi kabilang dito ang pagkilos ng malalaking armadong grupo. Layunin lang sanayin ang mga komander at subukan ang komunikasyon ng mga puwersa. Sabi ng Venezuela, ito ay isang direktang tugon sa Estados Unidos. Ito ay dahil noong ikadalawa ng Oktubre hindi bababa sa limang eroplanong pandigma ng Amerika ang namataan na lumilipad mga pitumpu't limang kilometro mula sa baybayin ng Venezuela, malapit sa paliparan ng Maiquetia. Tinuturing ito ng gobyerno ni Maduro bilang pang-uudyok na banta sa soberanya ng bansa. Dito natin napapansin ang paulit-ulit na pattern. Isang buwan bago, noong Setyembre, F labing-anim fighter jet ng Venezuela ng Amerikanong destroyer sa internasyonal na tubig. Tinawag ito ng Pentagon na isang mapanuksong maniobra. Sa mga nakaraang buwan, lalo pang tumindi ang tensyon na ito. Noong Setyembre, nagpadala ang Estados Unidos ng humigit kumulang sampung jet fighter at ilang barkong pandigma para magbantay sa Caribbean. Ang opisyal na dahilan, laban sa pagpapalusot ng droga, pero tinitingnan ito ng Venezuela bilang direktang banta militar at posibleng paghahanda para sa interbensyon. Ngayon, may dalawang bansa tayong nagsasagawa ng mga ehersisyong militar halos sabay, ang Brasil at Venezuela. At ngayon, hindi maiiwasan ang tanong, magkakaugnay ba ang mga pangyayaring ito o nagkataon lang? Para maintindihan ito, tingnan natin ang dinala ng Brasil sa Roraima. Ang Astros System ang bituin dito. Ito ay isang multiple rocket at missile launcher na gawa ng kumpanyang Brazilian na Avibras. At may isang bagay na kahanga-hanga tungkol dito, ang kakayahan nitong tamaan ang mga target mula siyam hanggang tatlong daang kilometro ang layo. Tatlong daang kilometro. Hayaan mong ilagay ko ito sa perspektibo. Mula Boa Vista hanggang sa hangganan ng Venezuela, ilang kilometro lang iyon. Sa sistemang ito na nakapwesto sa Roraima, may kakayahan ang Brasil na tamaan ang mga estratehikong target na lampas pa sa hangganan. Pero hindi lang ang Astros. Nagdala ang hukbong katihan ng apat na pung armored vehicles, kabilang ang Guarani na mga sasakyang panghatid ng mga tao at ang mga tangke na Leopard na siyang pangunahing mga sasakyan pandigma. Nagpadala ang hukbong himpapawid ng eroplano sa E S K C tatlong daan at siyam na pung Millennium para sa taktikal transportasyon. Bukod sa mga fighter jet, may dalawampu't siyam na Super Tucano at meron pang iba. Lumahok ang hukbong dagat gamit ang Aerodromo Multiproposito Atlantico, pinakamalaking barkong pandigma sa Latin America, na nagdala ng mahigit isang libong sundalo at pitong daang toneladang kagamitan mula Rio de Janeiro papunta sa rehiyon.
Kahanga-hanga ang laki ng operasyon sa lohistika. Bahagi ng mga kagamitang ito ay naglakbay ng mahigit apat na libong kilometro na inilipat mula Rio Grande do Sul hanggang Roraima. Para magkaroon ka ng ideya, ang distansyang ito ay halos katulad ng pag-alis mula Lisboa, pagtawid sa buong Europa at pagdating sa Moscow, Russia. Sa harap ng lahat ng pagpapakitang ito ng lakas, natural lang na itanong kung ano ang dahilan nito. Ang opisyal na bersyon ng pamahalaan ng Brasil ay direkta. Inihalintulad ni Ministro ng Depensa Jose Mucio ang pagsasanay militar sa pagpunta sa gym. Mag-ehersisyo. Sa kanyang mga salita, hindi ito para makipag-away sa kahit sino, kundi para maging handa. Sinabi rin niya na ang Amazon ay humaharap sa maraming banta, pananakop ng lupa, ilegal na pagmimina, pag-aagaw ng lupa, international na espiya, at mga organisasyong kriminal na konektado sa kalakalan ng droga. At kailangan maging handa ang Brasil na ipagtanggol ang rehiyon laban sa lahat ng maaaring makasama sa Amazon. At lahat ng ito ay may saysay. Totoong mga banta ito at may mga dokumento pa. Pero ang Operasyon Atlas ay lampas pa roon. Sa sampung libo sundalo, mga tangke ng labanan at mga misil na may abot na tatlong daang kilometro, sinusubukan ng Brasil ang kakayahan nitong magpakita ng lakas sa isa sa pinakamahirap na lugar sa mundo. At dito pumapasok ang isang bagay na hindi alam ng marami. Ang Brasil ay kilala sa buong mundo pagdating sa digmaan sa gubat. Ang espesyalidad na ito ay nangangailangan ng matinding pisikal na tibay, pag-angkop sa mga mapanganib na lugar, at pagkilos sa ilalim ng matinding klima at pag-iisa na kakaunting hukbo lang sa mundo ang kayang mag-operate. At dahil mismo sa espesyal na kakayahan sa gubat, kaya napaka-estratehiko ng Roraima. Ang hangganan sa Roraima ay may higit sa isang libo at apat na raang kilometro at sa kasaysayan palaging may limitadong presensya ng militar. Pero dahil sa tumitinding tensyon sa rehiyon, nagbabago na ito. Sa paglalagay ng sampung libo sundalo at mabibigat na kagamitang militar doon, ipinapakita ng Brasil ang kakayahan nitong mabilis na tumugon sa pinaka-estratehikong rehiyon ng bansa para sa depensa ng Amazon. At ang napiling oras para gawin ito ay hindi rin nagkataon lang. Ang Operasyon Atlas ay nagaganap ilang linggo bago ang Conference of the Parties, tatlumpu ang pandaigdigang kumperensya tungkol sa kapaligiran, na gaganapin sa Nobyembre sa Belém. Mahigit animnapung bansa ang magiging kinatawan at ang mga mata ng buong mundo ay nakatutok sa Amazon. At malinaw na ipinapakita ng Brasil bago pa man ito na may kakayahan at kagustuhan itong ipagtanggol ang rehiyon. Tinatawag ito ng mga analista na estratehiyang pagpigil sa pamamagitan ng presensya. Hindi kumakampi ang Brasil sa pagitan ng Venezuela at Estados Unidos. Tinitiyak nito na hindi magiging bahagi ang kanilang teritoryo sa mga hidwaan ng ibang bansa. Kaya, balik tayo sa unang tanong.
Magkaugnay ba ang ehersisyo ng Brasil at Venezuela? Hindi, hindi direkta. Mga tugon ito sa magkaibang presyon. Ang Venezuela ay tumutugon sa nakikita nitong militar na pag-iipit ng Amerika. Samantalang ang Brasil, mabuti. Ipinapatupad niya ang planong sinimulan mahigit isang taon at kalahati na ang nakalipas nang ipakita ng Esequibo Crisis na kailangan ng rehiyon ng permanenteng pagpapalakas militar. Gayunpaman, kapansin-pansin pa rin na makita ang mga bagay na ito na nangyayari ng sabay-sabay sa isang sitwasyon na lalo pang nagiging komplikado. Habang tumitindi ang tensyon ng Venezuela at Estados Unidos, malinaw na neutral ang Brasil. Hindi nito tinatakot ang Venezuela o pumapanig sa Estados Unidos. Sa totoo lang, ipinapakita nito na ipagtatanggol ng mga sandatahang lakas ng Brasil ang kanilang teritoryo, anuman ang mangyari sa paligid. Naiparating na ang mensahe, may nagmamay-ari ng hangganang ito at handa siya. Ikaw, ano ang palagay mo sa operasyong ito? Sa tingin mo ba kailangan pa ipakita ang lakas ngayon? Mag-iwan ng opinyon sa komento. Kung nakatulong sa iyo ang video para maintindihan ang nangyayari sa ating hangganan, ibahagi ito sa isang kailangang makaalam. Mag-subscribe ka sa channel para di mo ma-miss ang susunod na pagsusuri. Hanggang sa muli.